Ano sira, sir?
Presyo?
Okay na?
Meron pare.
Ano sira, sir?
Ano yata sir? Lost compression? Lost compressor ba tawag doon?
Loose compression?
Oo. Hindi ko pa nagawa ito eh.
Ay, ibig sabihin, bubuhusan mo ng gas yung loob?
Oo.
Ha? May kuryente ba?
Ha?
May kuryente?
Oo, nagki-click naman. Ano, kompleto.
May susunduin ka bang pasahero?
May karga ako eh. Di-deliver lang pero malapit na.
Ah, may deliver ka na Lalamove?
Oo. May ilang click pa naman siguro mga 7.
Ayaw pa rin? Baka masunog starter mo.
Power?
Sir, ito oh.
Oo.
Try mo tong spark plug ko. Saan ba yung deliver mo?
Yan lang sir sa ano, Shaw Boulevard. Pero banda dun pa sa gitna.
So Boulevard? Naku, malayo ka pala eh. Yan. Ayun. Ayun, umandar na.
Sabi ko na eh, natsambahan kita sir ah.
Ayan, umandar na. Di nga.
Go.
Ayan, okay na.
Kaya sabi ko, pula mga motor mo sir, sabi ko.
Ibig sabihin eh, spark plug lang pala eh. Ay, ma-deliver mo na yung order mo, yung package.
Oo nga.
Baka hinahanap na eh, baka naiinip na eh.
Ah, ano pa naman yan, frozen.
O eh, ihatid mo na agad, takbo mo na. Baka malusaw yun.
Bigyan lang kita isang daan para doon.
Ay, hindi po ako naniningil, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, mahatid mo na yung deliver mo kasi baka hinahanap ka na eh.
Sabi ko.
Spark plug lang, spark plug. Spark plug lang, okay na.
Oo.
Mandar na. Oh.
Thank you, thank you.
Okay, you're welcome.
Thank you, thank you, boss.
Wala nga naman, sir. Wala nga naman.
Thank you.